Kumusta kayong lahat? Kumusta ang buhay nyo? <laughs> Nandito ako ngayon. Dinadalaw ko guys yung aking tanim, yung aking kamuting kahoy, tsaka yung upo. Bagong lahat guys, please subscribe. At saka likes, at saka pwede nyo i-share yung aking video para naman kumalat. Maging makilala ako. Pwede niyo ako i-share sa mga kaibigan nyo. Ipakilala nyo ako doon sa mga kaibigan nyo para naman eh madagdagan yung aking subscriber, yung ating bilang. At saka, siyempre, salamat sa mga bago, saka sa lumang subscriber, salamat sa inyong lahat. At saka, siyempre, panoorin nyo yung aking video bago. <laughs> Ano, panoorin nyo hanggang matapos. Tsaka siyempre, like, uh, subscribe na rin. Bago nyo tapos yung panonood, subscribe naman kayo. Okay guys, ano ba gagawin ko dito? Kasi dinalaw ko lang yung aking tanim eh. Siguro magbubunot ulit ng mga damo. Pa, uh, tatanggalin ko yung ibang damo. Okay. Hanggang mamaya ulit guys. Matindi ng init ang araw eh. Tanghaling tapat kasi. <laughs> Okay, mamaya ulit. Binunot ko na yung ano. Tawag to, mga ampalaya. Mga ampalaya dito eh. Yan, ito mga ampalaya. Ayan. Binunot ko na. Wala na kasi to eh. Patay na.
May tumutubo oh. Ampalaya. Bago. Yung ano ito, yung, ito yung buto yun na. Ito yung hinog na ano, ampalaya na nalaglag yung buto. Ayan, tumutubo. Pinabayaan ko lang yun eh. Hindi ko yung pinulit eh. Pinulot yung ano, yung yung ano, yung hinog na nalaglag. Hindi ko siya pinulot. Ayan, tumubo. Ito oh. Ayan oh. Tumubo siya. Yan yun yung bunga na nalaglag eh.
Pananghalian, tinapay. Nahingi ko sa pinsan ko. Kain tayo. Yung aking pananghalian, tinapay. Natapos ko dun ano yun. Natapos kong bunutan ng damo. Makapal na kasi damo dun eh. Yung pinagtaniman ko ng ampalaya. Eh, matagal ko nang hindi nalilinis doon. Kaya tinanggalan ko na pati yung ano, pati yung ampalaya, tinanggal ko na, pati yung mga kahoy na ginawa kong kapitan ng ampalaya. Tinanggal ko na rin. Kasi ano na, parang pangit na tingnan eh. Malawak na, malawak na yung tataniman eh. Kaya lang hindi na ako magtatanim. Sayang yung tanim eh. Hindi, hindi, hindi magguman, ano, hindi maganda ang pagkakatubo dahil nga sa lupa matigas. At saka sa ugat na rin ng nyug. Kaya hindi na ako magtatanim ng gulay.
Magbubunot ako guys ng nyug. Ay, daming langgam. Ibibenta ko siya para mayroon akong pambili ng bigas. Pambig, pangbigas-bigas. Bigas para sa aking anak, sa aking pamangkin, saka sa kapatid kong panganay, kuya ko. Yan. Ewan ko kung makailan akong bubunutan ko ngayong nyog kasi nga marami to eh. Ibibenta ko sa, ibibenta ko sa bayan. Pambili naman lang ng bigas at saka ulam. Ulam na pambaon sa mga, sa anak ko. Pambaon sa school. Daming langgam. Ano ba yan? Dito na lang ako sa lupa. Kasi doon lagi nahuhulog eh. Yung aking pinakalamesa. Yung aking pinaka round table. Laging nahuhulog eh. Ganito guys, magbalat ng ano, magbunot ng nyog. Pag ano lang yung bang, ang gamit eh, bulo lang. O itak. Yung itak lang ang gamit. Ganito diyon. Pero pag, pag sa ano, sa kuprahan, di ba may nakatayo, may nakaganyan. Tapos itutusok yung, yung nyog. At saka yun nila igaganyan. Ganito yon. Pero, hindi naman to pang kupra. Iitak lang naman gamit ko. Ganito gawin. Panoorin nyo guys kung paano magbunot gamit ang itak.
Sa umpisa, dito tayo sa puwetan. Sa puwet. Dito. Kasi pag direkta, doon kasi sa ano, sa, sa ano, sa yung kupra na, di na ito tinatanggal yung puwet eh. Diretsuhan na. Pagka ganyan nagtusok, gaganyan na lang, diretsuhan na yun. Pero kasi itak, kailangan natin tanggalin to kasi nga, mahirap siyang balatan, mahirap siyang bunutin kung mayroon pa itong sa puwet. Kailangan tanggalan natin itong ano na to, puwet. Ganyan lang guys. Paikot lang. Ingatan nyo lang yung, yung inyong ano, daliri na hindi matamaan ng itak. Baka yung daliri ang maano, mabunutan. <laughs> Yan. Tanggal na natin yung puwet. Puwet ng ano, nyog. Di, wala na oh. Wala nang puwet. Sunod. Ay, natanggal na. Mayroon kasi to ano eh. Dito yung sa ano ng yung kinakapitan ng nyog dito. May sa tangkay, kinakapitan ng tangkay. Mayroon siyang ganito. Ganyan. Kailangan natanggal na eh. Tanggal ng kamay ko. Kailangan tanggalin pa to. Kasi minsan, mahirap pag ito ikapit na kapit dito. Mahirap din siyang bunutin. Tanggalin tong balat. Kaya kailangan tanggalin din to. Ang ginagawa ko niyan, ginaganyan. Dapat minsan pag nagbubunot ako, ginaganyan ko. Kasi tinatanggal ko to. Okay, guys? Sunod. Ganito. Lagyan ng hiwa. Para pag, pag mabili, madaling ganyan. Kasi pag hindi mo lagyan ng hiwa, mahirap. Baka maputol yung, baka maputol yung itak nyo. Pag hindi, ta, hindi lagyan ng, ng hiwa. Paikot, guys. Yan. Diba may mga hiwa na. Yan oh. May mga hiwa. Yan. Yan. Paikot yan na hiwa. Ayan. Tapos, sunod. Doon sa may hiwa, itutusok natin to. Itong itak. Ayan oh. Sa may hiwa. Itinusok sa may hiwa oh. Ayan. Katapos, gaganyan. Yan. Madali na. Madaling, eh, ano to? Ang tawag doon? Iukit yung ano, yung itong itak kasi nga mahiwa siya. Kasi pag walang hiwa, mahirap.
Hindi, hindi basta-basta mababalatan pag hindi hilagyan ng hiwa. Oh, madali lang guys, oh. Ayan, dali lang. Madaling gawin. Yan, ang ginawa ko, nagtira ako dito. Hindi ko siya tinanggal kasi nga lalagyan ko siya ng hawakan para madali siyang hawakan, hindi ano. Kasi wala naman tayong lalagyan o sako. Ako wala akong paglalagyan. Yan gagawin ko, lalagyan ko ng hawakan. Ayan, nabalatan na, di ba? Oh. Ayan na. Ang ginawa ko guys, hindi to, iniiwan ko to sa may mata. Mata na kasi to eh. Iniiwan ko kasi minsan, tumutubo na yung ano, pinakatalbos niya yung mag magiging ano na, magiging dahon. Para hindi siya pag, kasi linalanggam to minsan eh. Yung mayroon ng, ang tawag doon nila, tumbong, ano yun? Tumbong, ano ba yun? Yung nag-uumpisa ng magkaroon ng dahon. Parang tumutubo yun. Nilalanggam kasi pag wala siyang ganito. Kaya kailangan mayroon ito protection din doon sa may mata. Tapos guys, hihiwaan natin to. Yan, dyan. Babalatan natin ng manipis lang. Yan, manipis. Tapos, ito dito, yung nabalatan ng ilalim, tatanggalin natin. Tapos hila. Ito na yung ano, hawakan, oh. Diba guys? Sige, kukunin ko yung isa para maitali. Yan, ito yung isa, oh. Oh. Tatali natin. Yan na. Okay na. Madali lang, oh. Naitali na. Ayan. Madali lang gawin sa marunong, pero madaling din matutuhan. Madaling matutunan din ang pagbubunot ng niyog gamit ang itak lamang. Yung sa kopra, madali din yung gawin kasi nga malaki yun eh, malapad yung talim eh. Tsaka isang ganyan lang. Chuk! Agad nababalatan kahit hindi natanggalin yung puwet. Ito kasi mano-mano lang, uh, itak lang, kailangan tanggalin yung ang ano, puwitan ng ng bunot. Okay guys.
Magbabalat ulit tayo. Kasi parang bibit-bitin ko eh. Kasi nga ibibenta ko siya doon sa bayan. Dadalhin ko doon sa mga parag ano, mga nagkakayod. Yung machine, yung kinakapangkayod nila. Ibibenta ko siya ng fifteen pesos. Pag tumawad ng sampu, ibibigay ko na rin lang. Pandagdag pambili ng bigas. Kahit bigas na lang, kahit wala pang, walang ulam, madali ang ulam utangin sa tindahan. Saka madali makautang din ng, ng, ng pang-ulam. Katulad ng isda, nakakautang. Kaya ang bigas ang problema eh. Hindi mautang-utang yung bigas kasi ang mahal. Grabe! Ang mahal ng bigas dito sa amin. fifty-five, fifty-six, fifty-four. Pinakamababa, fifty-two. Ang bigas ng isang, ang isang kilo niyan ha, kamamahal. Kaya kailangan talaga may pambili ng bigas. Okay guys, magdadagdag tayo ulit. Okay na guys, nakaapat tayo. Pag bininta ko siya to eh, forty na. Eh meron pa doon ako sa bahay. Apat. May apat din ako doon. Bali magiging eighty. Dalawa pa para mag one hundred. Makakabili ng bigas. At least eh, dalawang kilo. Magdadagdag na lang tayo ng ano, limang piso <laughs> para dalawang kilong bigas. Okay guys, ito yung nagawa ko. Siguro mamaya ulit dadagdagan ko na lang to. Pag, pero hindi. Kasi maglalakad lang ako eh. Eh, uh, sakto na to. Kasi may apat na ako doon sa bayan eh. Pandagdag ito. Dito tayo, may lilim dito. May bulaklak to. Anong tawag dito, P? Anong... Nakalimutan ko yung tawag nitong halaman na to eh. Yung ginagawang tsaa yung bulaklak. Nakalimutan ko yung tawag nito yan, oh. Di ba pag linagay mo sa, sa, sa tubig yung mainit, nagiging blue. Ito yun eh. Tapos nilalagay nila sa mga cake, sa mga flavoring, sa mga ano, pangkulay, kinukulay nila sa mga sa mga cake, kung ano-anong mga pagluluto ang ginagamit. Ayan, nilalagay nila. Nilalagay nila to para coloring.
Saka, di ko pa na ito nasubukan eh. Di ko pa ito nasubukan ilagay sa ano, yung gagawing tsaa. Dapat sa umaga to, di ba? Pero nagtsatsaa umaga. Eh, ewan ko, eh, kahit anong oras ata eh. Dito tayo sa ilalim ng ano, dahon ng saging. Okay guys, yun lang ginawa ko. Tinanggalan ko ng damo yung pinagtaniman ko ng ano, ng ampalaya. Tinanggal ko na rin yung ampalaya. Saka nagbunot ako ng ano, ng nyog. Dadalhin ko sa bayan para ibenta. Okay guys. Tindi ng init ah. Kumusta kayong lahat na lang? Tsaka huwag niyo kalimutan ha, mag-subscribe. Tsaka likes, at tsaka pwede, uh, pwede niyo akong i-share sa inyong mga kaibigan, mga kakilala, para man makil, uh, makilala ang buhay ni Waray. Sumisilong ako rito sa may, ano, sa may dahon ng nyug eh. Ay, sa nyog, dahon ng saging. Nakasilong. <laughs> Kasi mainit. Uuwi-uwi na ako mamaya-mayang konti. Okay guys. Hanggang dito na lang tayo. Hanggang sa susunod ulit na video. Sana hindi kayo magsawa. Panoorin nyo naman yung aking video guys. Tapusin nyo. Tulungan nyo ako makareach ng one thousand at saka siyempre watch hour na viewers. Okay guys. Kumusta ang buhay nyo? Itong aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!